Sakit na diabetes, kaya ba nating iwasan? Kaya ba nating pigilan? Kaya ba nating gamutin? So yun ang uh, pag-usapan natin sa vlog na ito. At uh, by the way, ako pala si uh, Higalang Neven. Bakit Higala? Ang uh, word na Higala ay uh, isang uh, Cebuano term, no? Ibig sabihin, kaibigan. Kaibigan, kakampi at kasusyo kung sa negosyo pa, no? So shout out pala sa ating mga classmates dyan sa K M C C program ni Kasusyong Arvin Orobia. Uh, salamat sa ating uh, pagsasama, no, sa ating uh, uh, programa at uh, hopefully ay tuloy-tuloy tayo at marami tayong matutunan dyan, no? Mga kas- mga classmates pala din sa high school, sa college at saka sa elementary dyan sa Cebu. Itong diabetes, sabi ng, ng ating uh, mga low carb uh, practitioners, lalo na sa ating uh, low carb doctors na si sina Doc uh, Josephine Rojo Choa, si Doc Iris, at saka sa ibang mga low carb uh, doctors natin at saka low carb uh, advocates na yung uh, diabetes or uh, pagiging diabetic ay nagiging pandemic na, no, dito sa ating bansa. Kung hindi lang, hindi lang dito sa ating bansa, kung hindi almost lahat na, no, sa buong uh, mundo. Pwede nating consider na marami na ring uh, nagkakaroon nito, no, pagiging mataas yung sugar at saka yung diabetic. Ngayon, ito yung uh, pag-usapan natin kung paano natin ito maiwasan or maiwa, kaya ba nating uh, iwasan, pigilan, at uh, kung mag-, nagkakaroon na tayo nito, kaya ba nating uh, i-reverse at uh, pagalingin ang ating sarili, no? So kung ano yung mga nagiging uh, advocate ako nitong uh, sakit na ito, kasi unang-una na experience namin ito sa pamilya namin, sa aming ama, no, na si Papa Misyo. Nagiging uh, stroke uh, patient siya at uh, sa ngayon hindi pa rin naka-recover, almost sixteen years na, no, na hindi naka-recover doon sa stroke niya na nagiging uh, paralytic siya. Uh, sa awa ng Diyos ay lumalaban naman eh. Lumalaban naman yung papa namin, uh, si Papa Misyo. At uh, uh, hindi din madali talaga yung challenge na pinagdaanan namin sa pamilya namin, namin, no. And uh, of course sa aking mama din, mataas din yung sugar. Uh, nagkakaroon din na experience din ng mild stroke, no. Napakahirap at uh, lalo na yung parents natin. Isa lang naman yung parents natin eh. Isang uh, mayroon lang tayong isang uh, papa at saka isang mama, no? Yung father saka mother natin. So, yun, uh, kaya inadvocate natin ito na makatulong na i-spread itong information na maiwasan natin itong uh, isa sa mga dahilan ng uh, pagtaas ng ating sugar at uh, yung komplikasyon na dulot nitong uh, uh, sakit na diabetes. Ano bang dapat natin gagawin? Sinubukan natin, no, yung lifestyle na yun. So ulitin ko, nagiging uh, survive naman tayo for two years na walang more than two years. So magti three years na this uh, September twenty twenty-four, no? three years na yung uh, uh, lifestyle natin, yung low carb lifestyle, no rice, uh, saka matatamis na pagkain, wala na tayo dyan. At uh, hopefully tuloy-tuloy tayo. Uh, sa tingin naman natin, marami namang advantage na na-observe sa ating katawan. Uh, nag-normalize na yung mga lab, lab, uh, lab uh, test natin o yung mga result ng uh, laboratory natin. And of course, uh, na-observe talaga natin yung uh, mismong uh, pakiramdam natin ay maganda na rin. And uh, yun nga, nabawasan yung timbang natin, lifestyle natin, no? Yung no rice, uh, low carb life, lifestyle natin. And uh, yun, uh, yun ang advantage natin, nag-normalize yung mga uh, result natin, lalo na sa sugar, no? Saka yung uh, B P natin na uh, very normal na. And uh, nabawasan din tayo ng timbang, no? Yun lang ang ano natin. Uh, hanggang umabot nga ng eight kilos na nabawas natin dahil sa lifestyle natin. At uh, laking tulong naman yun. Dahil uh, unang-una, uh, maganda sa pakiramdam na mas uh, magaan tayo, no? At uh, yun nga, uh, nagiging uh, uh, isa sa mga ginagawa natin yung sa physical fitness natin ay uh, naglalaro tayo ng uh, mga ball games, lalo na sa basketball. Kayang-kaya na nating uh, humahabol sa mga kabataan natin, sa mga high school o mga college na mga kalaro natin, no? So kaya na natin makipaghabulan sa kanila dahil doon sa uh, nabawasan tayo ng timbang at uh, of course yung lakas natin ay uh, hindi naman na ipagkaali na talagang lumalakas din tayo, no? And uh, yun nga, uh, dahil na-experience natin for uh, two years, yung more than uh, two years yung lifestyle natin at nakita natin yung maraming advantages, although may mga disadvantage pa rin kasi tuloy-tuloy naman yung uh, pag-aaral natin, no? Uh, in, the, in this kind of uh, lifestyle. Pero as of now ay uh, we are advocating para magkaroon ng uh, uh, kunting uh, sagot doon sa tanong natin na maiwasan, kaya ba nating maiwasan yung uh, pagiging diabetic at saka yung mga komplikasyon nito, yung mga sakit na komplikasyon ng uh, pagiging diabetic, yung hypertension, yung uh, stroke, at saka maraming sakit, no? Lalo na sa mga major na mga sakit na pwedeng maidulot ng pagiging uh, mataas yung sugar at saka pagiging diabetic. Kaya uh, sa aking uh, mga uh, magulang, lalo na sa aking uh, papa at saka sa mama, sa ngayon partir thirteen days na sila, no? Kasi yun, uh, mahirap talaga, lalo na kung talagang uh, kailangan ng support at saka yung pag may mga marami ng uh, uh, maintenance na gamot. So kailangan natin na uh, i suportaan natin sila, lalo na sa ganitong lifestyle, kasi hindi bago ay, bago ito sa kanila, no? For more than uh, nagiging hanggang nagiging senior citizen sila ay uh, uh, sila ay uh, palaging uh, uh, kumakain ng uh, lalo na sa kanin, no? Yung rice at saka yung uh, uh, kumakain ng mga matatamis. So bago ito sa kanila, so kailangan natin ng support, tamang kaalaman para ma-sustain yung uh, uh, lifestyle at saka para na rin uh, magkaroon sila ng uh, uh, lunas, dahil pag hindi natin i-stop kung ano yung pinakadahilan ng uh, diabetes o yung sakit ng pagtaas ng sugar, ay uh, kahit anong gamot, pag hindi natin uh, putulin kung ano yung mga dahilan nito ay patuloy pa rin, no? So useless yung nagiging gamot na tinitake ng ating mga magulang or kahit sa atin. And uh, salamat sa pagkakataon na nagkakaroon tayo ng ganitong informasyon at ganoon na rin sa technology natin. Then uh, of course, uh, uh, sa atin naman, uh, nagkakaroon din tayo ng uh, mga, dahil doon sa advocate, advocacy natin, uh, nagkakaroon tayo ng ng uh, group din, no, sa local group lang natin sa Cebu, yung Moalboal Cebu's Low Carb, Low Carb Advocate. Moalbo, uh, ulitin ko, Moalboal Cebu's Low Carb Advocate, no. So mayroon tayong Facebook, Facebook group diyan at uh, tuloy-tuloy yung uh, paglaki or pagdami ng mga miyembro, and hopefully uh, mai-relate din nila, no, sa sarili din nila na at mapag-aralan, ma-research nila kung ano ba, pwede ba nating uh, ma-apply din sa mga sarili natin at sa mga kasamahan din natin, mga kapitbahay at mga kakilala natin, no, kung uh, ito ba ay uh, pwedeng gagawin.